Hello mga loves! Hindi dumami ang views, ito lang po ang gawin natin. Gusto nyo bang dumami ang inyong views? Ah, yon. Siyempre, lahat tayo gustong dumami ang views. So mga kalalabs, ganito lang po ang ating gawin dahil minsan ang ating video ngayon or mga tatlong araw ay nag-pop up talaga ang mga views. Then, kala-, kamalaunan, huminto na ang views ng ating mga videos. So may mga may mga technique tayong ginagawa dyan para magiging active na naman uli ang ating mga videos na ginawa or ang videos na nagtrend na bumalik siya sa pagiging aktibo at magkaka-gain pa rin po ng views sa ating mga followers. So mga kalalabs, ganito po ang dapat nating gawin. I-share po natin ang ating video or reels. And then, mag-iwan po tayo ng comment doon. O kaya naman, ang pangalawa nating pwedeng gawin, balikan natin ang videos na yan, i-check po natin ang mga comment na hindi pa natin nare-replyan. Kailangan ang mga comment na ating iiwanan ay hindi lang pa thank you, thank you. Ang gusto natin yung magtuloy-tuloy ang usapan na ang inyong mga followers or ang nakakomment dyan ay makapag-reply pa uli dahil kapag yan ang inyong videos ay nabubuhayan uli, talagang babalik at babalik yan sa ating mga wall. So mga kalalabs, para makagain more ang ating mga videos na matagal na natin, na, matagal na na hindi gumana or nawala na ng views, pwede natin yan i-reactive ang ating mga, mga content, ang ating mga reels para makakagain pa rin, pa rin uli ng mga views sa ating mga followers or kaya sa mga panibago nating mga followers. So mga kalalabs, gandahan lang po natin ang ating mga pag-comment sa ating mga comment section na hindi pa natin na-replyan para magiging aktibo at magiging babalik siya, magiging active at makagain uli ng mga videos or mga views pala.